Hello mga langga, mga palangga. This is Miss J Vlog. Ang atong vlog karon is naglaag-laag ta. Naa ta sa Mahayag, Zamboanga del Sur og kaning nga lugar is Eriberta's Spring Resort Resort Resort. Di na mo kakuan ani. So karon i-tour mo aning lugar kay basin ganahan mo mo anhi diri. And first time na ako mo anhi diri, so ako siyang i-flex, which is very good kaayo. So kaning lugar ha, dili na siya gihimo nga pool guys. Kani siya ang tubig ani flowing yun ni from mountain gyud na siya. So kana among soft drinks gibutang gyud na mo na diha kay mabugnaw, which is true gyud. Mga mga isa ka oras lang namo gibutang, ginabugnaw siya kay kaning lugar as in bugnaw gyud kayo iyang tubig. Uh, at, at this point wala pa ko naligo, ako lagi tunod-tunod akong tiil ana dinha, as in bugnaw kayo. So very uh, naka-amaze kayo tan-awa o linaw kay na siya guys. Kana siya kuha na siya kanang murag graba lang ilang gibutang dinha and flowing gyud ang mga tubig kana siya gi, uh, flowing gyud na siya from falls gyud na siya nga ilaha lang gi-landscape. As in kani siguro mo nang dire sa daplin-daplin mga landscaping na na siya, pero ang tubig ana same lang gihapon, which is very kuan kay tano kanang kanang lucky kaayo kay naa gyud naa gyud ingon ana nga kuan nga resources. So ato ni i-try ni diri nga ilahang falls, as in uh, which is nindot kaayo siya ba, murag mag-massage ang imuhang kuan, ang sa current niya bitaw mag-massage jud sa imuhang body, as in very tugnaw kayo. So cold. So guys, unsa pa inyong gihulat dinha, visit na mo diri sa Mahayag, Zamboanga del Sur, Eriberta's uh, Resort, and which is dili gyud mo magmahay diri. Actually nakita na ko naa sila uh, overnight, wala mi kabalo pilay prices. So wa ko kabalo sa mga prices kay ngano kuyog naman mi ko diri guys. Actually dili man gud minta apil bitaw niya. Since pagkabalo na mo mga hani diri akong ate na siya bisita iyang family sa iyang bana, iyang mga sister-in-law, iyang iyang ugangan may laag from Siocon, and iyang gilaag iyang family diri. So kuyog lang pong mi apil. So nindot kaayo no, nakakuyog gyud ta ani nga unexpected nga plan. So mas maayo gyud ang um, kanang walay plano niya, ma, ma tuloy lang ba kay which is kung magplano-plano ta usahay dili pa matuloy. So at this point to, tagbaw na kay tayo sa atong tubig. So ready to go na mi and nagpaabot mi sa uban nga mahuman na o gipangtawag na o gipapailis na. So salamat kayo mga palangga, mga langga sa pagtan-aw sa akong vlog. And sa sunod nga laag nako, i-flex nako ang tanan ang mga uh, lugar sa mga maron makita nyo. Thank you so much.